Andito tayo ngayon sa game show na kung saan magpapatagisan ng talino. Kada question to ha, five hundred.
Oh, sige.
Saan kayo madalas magpunta tuwing summer para maligo? Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas? Starts with letter M.
One!
Manok.
Kamay sa utak!
Walang
Wala na kaya nun.
Tingin to mga to. Ano ang tawag sa taong mahilig mapag-isa? Oh.
Yun, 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 yun. Inverter.
What's up, neighbors?
Neighbor!
Andito tayo ngayon sa game show na kung saan magpapatagisan ng talino.
Talino.
Sa kanan ko nga pala, Mang Ben.
Sa kanan mo. One!
Wow! Kaya kaya din. Oh. Sa kaliwa naman, Captain Egger! Ayan, meron tayong tatlong question. Makasagot dito. Meron kayong tigpa five hundred. Kada question to ha.
Oh, sige.
five hundred. Ano, magsimula na ba tayo?
Game na!
Game!
Game, game! Game, game, game.
Oh. Oh, first question na. Oh, kamay sa ilong muna.
Oh, basag mo. Ayan, tutunog yung basag dyan.
Oh, eto na first question na. Oh. Saan kayo madalas magpunta tuwing summer para maligo? Starts with letter B.
Ganyan!
Oh.
Banyo.
Oh, mali! <laughs> Pag na ano, may inita ka dito pag pumunta ka.
Bubong.
<laughs> Pag pumunta, mali ka, pag pumunta kayo dito, marami kayong makikita ang babaeng nakabikini.
Ay, ito na, ito na!
Oh.
Beer house.
Ina nito mga...
Di, nakabikini.
Babae.
Babaero ka talaga eh.
Babaero!
Oh, wala, oh, wala naka, nakakuha ng tamang sagot.
Huli!
Wala nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot, beach.
Uy, tanga! Bu bubong! Pwede ka ba maligo sa bubong?
Ina nito, oh, muna, muna.
Beer house ang putik. Beer house!
Oh, second question na.
Halata ka, boy!
Kamay sa bibig, nakaganyan, oh.
Yan, bibig.
Ah, sarap!
Yan. Oh, second question na. Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas? Starts with letter M.
One!
Manok.
Dali talaga.
Ha?
Manok. Manok.
Manok.
Ibon.
M yung simula, A yung dulo.
Manok ka?
Ha? Anong manok ka?
M.
Tangina nito mga to. Maliit lang to, maliit lang.
Ah, ito na, ito na, ito.
Oh.
Maliit, maliit.
Oh.
Chicken cubes. Tanga! Mali ka!
I ibon nga eh, malamang may pakpak. Oh.
Chicken cube with wings.
Ang ina nito mga to.
Ang gulo niya! Opo mo!
Wala na naman nakakuha tamang sagot. Oh, yung tamang sagot, Maya.
Mama. Eh, di ba parang Gcash yun? Bangko yun eh. Bangko yun eh.
King ina nito mga to, wala talaga. Oh, final question na.
Ano?
Ina to. Oh, sige, final question, oh. Kamay sa utak.
Utak, kamay.
Kamay sa utak.
Walang
Wala na kaya nun.
King ina to mga to. Walang utak. Kamay sa Ulo na lang! <laughs> Tawa ka tawa lang, puta ka puta. O, last question na ha. Paunahan na lang to. Ah, paunahan na. Wala nang chance to ha. Isahan na lang. Ang makakuha ng tamang sagot, mapupunta sa kanya tong one five ha. one five to. O, game na. <clears throat> Last question ha. Ano ang tawag sa taong mahilig mapag-isa? Oh, oh, oh.
Ito na, ito na, ito na. Ito eh. In...
Oh, bilang ka na. Three, two, one.
In... Sa dulo eh. In...
Ay! Wala na. Oh.
Yun, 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 yun. Inverter.
<laughs>
Mapag-isa!
Ina, aircon yun eh.
Tama naman, di ba?
Aircon yun.
Tangina to.
Aircon yun, baliw.
So yun guys, wala nakakuha ng tamang sagot.
Bobo mo! Tanga mo kasi!
Babalik siguro.
Hindi ka kasi nakapagtapos eh.
<laughs> Babalik na tayo bukas.
Bobo ka naman. Nag-inverter ka, di ba?
Ay, continue na lang natin kung sino sa kanila mapatali.
Di ba marunong? Mag-aral-aral ka kasi!
Ayoko na, king inan to. Andito tayo ngayon sa game show na kung saan magpapatagisan ng talino. Kada question to ha, five hundred.
Oh, sige.
Saan kayo madalas magpunta tuwing summer para maligo? Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas? Starts with letter M.
What?
Manok.
Kamay sa utak!
Walang
Wala nga ganon.
King ina to mga to. Ano ang tawag sa taong mahilig mapag-isa? Oh.
Yun, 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 yun. Inverter.